Good morning, guys! Uwi kami ng Diffun. Say mo. Uwi kami ng Diffun. Good morning, guys! Ang mga laway, oh, laway. Ay, ay, ay. We are here na! Hello, Lola Lena. Say mo. Hello, Lola Lena. Say mo. Hello, hello, hello.
Hello.
Hello, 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 hello.
Yeah.
Yeah.
Ay, umay, umay, ay.
Video mo dito, Lola. Hello, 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 hello.
Na.
Si Lola Lena.
<laughs> Narita. Lola.
Ah.
Apay ka do. Ah, dada ko.
Bakit? Si Lola yan.
Ay. Hindi.
Bakit? Wow, ang ganda-ganda. Shida. Oo.
Oo, abay ngay.
Oo.
Gusto pa tinig, lumawing ay lupam mo.
Ay, kumusta ka, Marlon, no? Diyan umalis to.
Hindi umalis yan ako Manila.
Panam eskwela.
Na, makide.
Lenlen. Hello. Hoy.
Hindi, hindi, hindi.
Apa na eh?
Oho, ilaw ah.
Apa kano? Apa ti sa kanan ni? Nene sa kanan ni?
<laughs>
Ada ni pagkamana ni?
Ano nun?
Ada ni.
Wala, ikatin ko na. Kulog.
Iti
Kuana tapno tumaba.
Naiwan si Bebe, guys. Bibili lang kaming paninda. Grabe, ang init. Nakabili na kami. Pauwi na kami kasi baka umiiyak na si Bebe. Wala nang iyak?
Ano ni? Paano kita na?
Wala nang iyak?
Uy,
Ala.
Mapili ako kay Alina no makailay.
Yeah.
Bakit? Ba't naiwan siya kay lola niya? Wala nang iyak? Ay, puro luha. Ay, hindi na ako pinapansin. First time niyang maiwan, guys. Hindi naman pala umiyak. Ay, Filipino. First time niyang maiwan kay mama. Kay lola niya. Wala naman palang iyak. Walang iyak. Ako'y gutom na gutom. Ako'y gutom na gutom. Tingnan mo mga buhok namin dito. Ang papangit namin. <laughs>
Nag-ipukat na
Ang init kasi dito, guys. Super init.
Ay, hindi na pa ate. Yeah. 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 Ay,
Oo. Na. Ay, nga na ko Luan Beauty. Hindi ako kakain. Ayoko.
Paano?
Ayoko. I'm on diet. Watermelon lang ako, tapos kakain ako mangga. Ay.
Doon pa yung nanay man di kami.
Ay, nantin tayo doon. Basang-basa la si Colleen ng pawis. Grabe, ang init. Dito kami nakatira ni Angelo.
Dati.
Dito kami nakatira ni Angelo dati. Nung hindi pa namin nakilala si Sunny Boy. Kung napapanood nyo kami sa YouTube, andun mga videos namin, tsaka <laughs> ayan si Angelo, oh, init na init din. <laughs> Ang daming mangga dito, guys. Doon sa amin sa Mountain Province, walang mangga, mahal pa ang mangga. Ay, hello, Uncle. May katoy. Ang daming, kung doon sa Mountain Province, ano, mahal pa ang mangga.
Kunin.
<laughs> Ayun si Papa mo. Ang tiyan ni Papa mo. Ang doon sa Mountain Province, doon sa amin, mahal ang mangga, 50 pesos pa ang kilo. Samantalang dito sa Diffun, sus ko, ang mura-mura. Naksihin mo, hello, hello!
Meron na hagura.
Win! Grabe. Kaya sabi ko, doon sa bahay na pinag-projectan natin, kung maaalala nyo dati yung mga videos natin doon sa project nating bahay, ang daming bunga ng mangga. And then doon, banda sa taas, kitang-kita nyo, di ba? Kitang-kita yung mga mangga doon, ang dami. Tapos pinaburas ko na kay Uncle yung ano, pinapitas ko pala. Pinapitas ko pala kay Uncle yung mga,
Kasi pinabulos ni Ilocano, ano ito?
<laughs> pinaburas ko na kay Uncle yung ano, yung ibang mga mango.
With accent.
Ibang mangga nyo.
Mga mangga namin.
<laughs> Yung mga mangga namin dun sa ano, mangga ni Auntie. Pero wala naman si Auntie. <laughs> Uwi namin dun sa ano, sa Natonin, dun sa Mountain Province. Tapos uuwi na agad kami bukas kasi tingnan nyo naman ang prinsesa namin, Ananay.
Nai-stress.
Guys, tingnan nyo ang prinsesa namin. Ang pangit.
<laughs>
<laughs> Basang-basa ng pawis. Ayun, si Sunny Boy nag-ano dun. Nambabato ng mangga. Ang daming mangga, sobra. Ang daming mga nahuhulog sa ano, sa, pangalan nito? Ang daming nahuhulog lang sa lupa. Yung mga nadadaanan namin sa kalsada dyan, grabe.
Ang daming
Tagmangga na pala ngayon, pero samantalang kami dun sa bundok, hindi namin alam na ang daming mangga dito sa baba. <laughs> Thank you, Kuya Angelo, sa paypay.
Stress na stress.
Stress na stress ang ano, prinsesa namin. Stress na stress ang prinsesa namin. Tingnan mo, wala nang pantalon. Tinanggal na ang pantalon sa tindi ng init ay.
Oh, may yellow.
Oh, ano kumata?
Ganito na, wala pa kami isang araw, ganito na itsura namin dito, guys. <laughs> Ganito na itsura namin, ang dungis na namin. Sa init naman. Ang init.
Kaman tapat magan.
Kuya niya sila yun.
Ubit. I want the ubit.
Ay, oo,
I want the ubit, ubit. And this is my dinner.
Hindi kami din. Laglag ka mo gamit, hindi pa kasi.